So what's up, mga idol? Good morning sa inyong lahat dyan. Nandito naman tayo ngayon. Bago ang lahat, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon kung saan kayo sa lupalop sa mundo. Ngayon, mga idol, isang lupa naman yung bisitahin natin. Makita natin Gaano kaganda yung lupa dito, idol.
Kuha kayo.
Patag na naman siya. Napakapatag talaga. At doon sa yun, National Highway yun, idol. Mula doon sa National Highway, papunta dito sa may bungad ng lupa na to. 2.7 hectares pang lupa na to, idol. Pero yung layo niya mula doon sa National Highway, at 300 meters lang. 300 meters ang layo, pero hindi kayo mamroblema kasi po ang kalsada dyan, patag siya, maliban sa patag, simentado na po siya. So, ito na, mga idol, papakita ko sa inyo kasi maulan ngayon, maganda kasi papakita sa inyo na maulan para makita nyo na may tubig din siya. Sa gana sa tubig, pwedeng lagyan ng swimming pool, idol. Hindi na kayo maproblema ng tubig. Ang daming tubig, oh. 2.7 hectares located here in Olingan. Purok? Ano purok to? Purok? Olingan. Ano?
Ug sa dihang nagkita ang mga bayot.
Bayot tayo, mga bro. Ay, sa kay mag-vlog, sakto kaya kami balik yan kita, ani. Oh, balik yan ako eh. Para nga, tapos na. So yun, mga idol, no? Na nakita kami sa isang bruha, day. Long time forever.
Gawas na gyud imong pag
Ayan, mga idol, ito po yung lugar na Laoy, Olingan, Dipolog City. Napakalapit lang sa Dipolog City Poblacion. Alam nyo kasi, idol, ang ganda nito, lagyan po ng subdivision. Tulad yan, nakita nyo sa likod yan. Subdivision po yan dyan sa likod. Ang dami po mga bahay dyan, mga improvement dyan, mga housing. So itong lupa na ito, mga idol, ito makita nyo, yung lapad na yan, kasama po yan sa 2.7 hectares. Opo, 2.7 hectares, tama po yung narinig nyo. Pati yung niyog na yan, kasama yung niyog na yan at saka may mangga dyan. Papunta yan doon. No? 2.7 hectares. So yun, mga idol, hindi kayo problema kung pag-usapan naman natin ang supermarket kasi malapit lang ito sa Gaisano Supermarket. Malapit na matapos yung Gaisano dyan. Kakaumpisa pa nga lang, malapit na matapos agad.
Uy, padapin na
At kung hospital naman ang pag-usapan, hospitalization, malapit tayo dyan sa Ace Medical Center. Malapit lang. Kung pag-aralan naman ang pag-usapan, mas malapit din tayo sa Dipolog Medical Center, DMC. So yan pa, idol, napakaganda. Napakapatag na yan. Maganda talaga pang subdivision. Oh, wala na akong masabi dyan. Kayo na bahalang humusga. Makita nyo naman sa video kung gaano kalapad at kalawak yan. So malapit na malapit sa Kabihasnan po yan, mga idol. Ayan po. Malapit sa Kabihasnan. So yung kalsada natin, yung National Highway, 300 meters lang ang layo. Mula doon sa 300, sa National Highway, papunta dito, 300 meters away. Oh.
Okay na?
So yun, mga idol, no? Kung interesado kayo, mag-PM lang kayo, mga idol. Kasi napakaganda at napakaswabe yung lupa na to, mga idol. Ang mangyari ito, paunahan lang eh. So binibenta po ito ng mga may-ari sa murang halaga lang po. At saka kung gusto niyo bumili ng 1 hectare, pwede din kayo makabili ng isang hektar lang kasi pwede naman siya paghati-hatiin. Okay lang yun na isang hektar lang yung bilhin nyo. Kung sa palagay nyo medyo malaki-laki o mahal-mahal yung presyo niya, pwede kayo makabili ng kahit 1 hectare lang. So mamili lang kayo dyan kung saan yung partisyon na pagbibili nyo, yung dito babanda o dyan babanda. Basta yan pong lapad na yan, 2.7 hectares po yan, mga idol.
Paligis.
So yun lamang po, mga idol, isang magandang umaga sa inyong lahat dyan. At sana po nagustuhan nyo yung lupa na to. Kung nagustuhan nyo, Walang problema po, i-PM nyo lang ako kung interesado kayo para pag-usapan natin ang mga sumusunod na mga detalye. Thank you and good morning!